Ang gusto po namin na malina, para na po magkaroon kami ng peace of mind, yung cause of death po na totoo.
Yan ang hinaing na inilapit sa A C T C I S Party List Action Center ni Ivy Kalintig mula sa Sibulan, Negros Oriental. Lumuwas ng Manila si Ivy at kanyang kapatid upang personal na idulog ang kanilang pagdududa sa tunay na dahilan ng pagkamatay ng kanilang O F W na kapatid na si Sheila Satenyaman sa Dubai, United Arab Emirates. Nakatakda sanang magbalik bansa ngayong Oktubre si Sheila pagkatapos ng kanyang dalawang taong kontrata bilang domestic helper. Pero nitong Mayo, nakatanggap ang pamilya Satenyaman ng masakit na balita. Ayon sa kasamahan sa trabaho ng O F W, naatrasan di umano ng sasakyan si Sheila na siyang dahilan ng pagkamatay nito. Sa tulong at pag-asikaso ng Department of Foreign Affairs at Overseas Workers Welfare Association, tuluyang naiuwi ang labi ni Sheila sa pamilya nito sa Negros Oriental noong Hunyo. Pero nang makita ito ng pamilya, nagkaroon sila ng duda sa totoong sanhi ng pagkamatay ng kaanak. May nakita kasi silang malaking pasa sa likod at iba pang parte ng katawan ni Sheila.
Yung police report at autopsy report. Cardiac arrest po, ma'am.
Paulit-ulit kami pumunta doon sa D F A, sa agency. Yes po, Dumaguete po lahat at saka yung O W A. Lahat ng concerns namin, sinabi namin sa kanila. Ang pinaka-concern lang po namin is yung cause of death po niya.
Agad na sinamahan ng A C T C I S Party List Action Center at Erwin Tulfo on Air Team ang magkapatid sa opisina ng Overseas Workers Welfare Administration. Doon personal silang hinarap ng O W A Administrator Arnel Ignacio na sinigurong tutulungan silang mapawi ang pagdududa sa pagkamatay ni Sheila.
Saan nanggagaling yung duda? Now, i-vet natin kung talagang uh, um, merit ng ano, probability, diba? Di balikan natin. Balikan natin yung uh, kaso, tingnan natin, imbestigahan natin, at uh, kung gusto nilang pa-autopsy, gawin natin. Basta kadalasan naman itong basehan eh, kung ano yung gusto ng pamilya na makakapagbigay sa kanila ng peace of mind, hindi tayo aatras doon. Gagawin natin yun.
Nagpaabot din ang O W A ng tulong pinansyal para sa mga naulilang pamilya ng nasawing O F W. Sa ngayon, nakakulong na ang driver ng truck na nakasagasa kay Sheila. Nangangako ang O W A na tututukan ang kaso para masigurong mabigyan ng hustisya ang nasawing O F W.